What's up mga kawaki? For today's video, mag-CVT cleaning tayo. At para malaman din natin gaano kadumi ang 5,000 odo. 5,000 mahigit na pala ang odo ng Click 125 ko. 5,800 na. At nang masubukan din natin itong nabili natin sa online na murang impact wrench. Tingnan natin kung gagana ba talaga ito. So sa online ko lang yan nabili. Meron na siyang charger at saka mga socket at saka dalawang battery, 36 volts Li-ion. Makita yung brand niya. May nabili, bumili na din ako ng socket na 39 sukat. Gamitan din natin ang CVT cleaner. Tsaka T-wrench, saka high temp na grasa. Actually mga kawaki, first time ko mag CVT cleaning. Curious din kasi ako, gusto ko makita kung gaano kadumi ba talagang sa loob nito at nang makatipid din sa labor. Una, tinanggal ko muna yung mga bolts sa paligid dito.
So ayan mga kawaki, tingnan nyo. Sa cover pa lang yan. Daming naninikit na mga dumi. Parang alikabok na itim. Ganito na kadumi ang 5,000 odo pala. Oh, ito na, moment of truth. Kung gagana ba itong mumurahing impact wrench. Uy, ayos. Tanggal agad. Oh. Dami ng dumi. Disclaimer lang mga kawaki, hindi ako mekaniko. Wala akong alam nito pero ginawa ko ang best ko para may matutunan. Kung gusto mo talaga matuto, gawin mo to ng sarili mo. Ang importante lang dyan, tandaan mo talaga yung mga parts na kabit.
Oo. Humok naman na siya. Oo. Taga mga bula oh. Ha? Oo. Oil? Oo. Napagani siya kuan oil diri sa.
Tips ko mga kawaki, para hindi nyo malimutan ang mga bawat parts ng mga sa loob ng CVT, i-arrange nyo lang ng maayos. So yun, ganito kadumi sa loob ng one bola mga kawaki. At dito mismo sa loob, kikita mo yung mga duming dumikit sa gilid, oh. Parang buhangin. Check natin yung ano, mga, may alog ba? Wala naman. Walang problema. Talagang madumi lang. Mapapansin nyo naman kung kailangan na talagang linisin kasi para ang mawawala ng hatak yung motor mo. Yung tinatawag na dragging.
Hindi ko inasahan na sa 5,000 odo ganito na pala kadumi. So tama yung desisyon natin na mag-CVT cleaning na. So kung gusto nyo mag-DIY mga kawaki, pwede nyo panoorin tong video na to kung paano ko tinanggal step by step yung mga bawat parts ito. Mga pinya, ganyan, yung spring, tanggalin lang yan. Wala naman akong mga special tools pero ginamit ko yung lungnos. Ay, ganyan mga kawaki, baklasin nyo lahat bawat parts niyan para malinisan mabuti. At ito naman yung sinasabi ko kanina na dapat i-arrange bawat parts para hindi walang mawala tsaka hindi kayo malito. Tulad niya, no? Bawat linis ko by batch. By batch, bawat parts. Oh. At gamit pala natin kawaki na panlinis yung CVT cleaner. Yan o. Tanggal lahat. Ang ganda ng panlinis natin. Tapos binilad ko sa araw para matuyo agad. Tips ko naman kawaki sa paglagay ng bola. Yung white, yung may white, dapat sa right side. Yung black sa left side. Tulad ng nandyan sa video ko. Ganyan ang lahat. Left ay white, right ay black. Tapos assemble natin, pagkatapos linisan, assemble natin bawat parts.
So, yung part na paglagay ng spring, hindi ko mai-video kawaki kasi ang hirap. So, ganito lang tandaan nyo. Yung mahaba sa left, mahaba na sa dulo ng spring sa left, yung maiksi sa right, ganyan lang. Kasi ito, yung pin, ayusin nyo paglagay. So, dito linisin na natin din. Mag-ingat pala sa gilid dito, kawaki, kasi napakatulis, ang dami kong sugat nga, yung bandang gilid. Napaka parang kutsilyo ang tulis. Kaya mag-ingat sa paglinis. Una, pinunasan ko muna para matanggal yung mga alikabok. Tapos, bugahan natin ito, CVT cleaner. Tingnan niyo mga kawaki. Parang natutunaw yung mga dumi. Tapos, punasan lang. Gamitan nyo naman ng brush mga kawaki yung sa mga gilid yung hindi abot ng ano. Para malinis talaga lahat ng parts. Same procedure lang dito sa cover niya.
Left na ko.
So dito mga kawaki, hindi ko na video yung pag step by step na paglagay kasi nalubat ako. Kaya ito, hapon na kasi. Basta kung paano nyo tinanggal, ang pagbalik ganun lang din. So ang sabi ko sa mumurahin nating impact wrench ay ayos naman. Talagang ingatan lang natin, huwag natin ibabad masyado sa baka mag-overheat kasi hindi yun heavy duty. Okay lang siya. Minsan lang din naman kasi gamitin. So ayos na mag-invest ng ganun mumurahin impact wrench. Imagine, every 5,000 lang mag CVT cleaning. So yun lang din yung gamit niya. Huwag niyo lang iwan na lubat yung battery niya. Dapat full charge palagi para hindi masira yung battery.
So ayan mga kawaki, tingnan nyo, ayos naman yung pagkalagay ko. Gumana naman.
Ang filter ni. Ang cleaner ni.
Since binuksan na rin natin yung CVT, binuksan ko na rin yung air filter. Kung gusto ko malaman gano'n nakadumi yung air filter ng 5,000. So ganito yung mukha ng air filter, oh. Nag-brush ko na lang kasi parang pwede pa naman eh.
Gamit nimo.
So thank you sa panonood mga gawati.
18? Ah, ate ka 36 siguro eh. Ha?
Yung trabaho natin ayos naman. Gumana naman yung motor. Maganda na ang hatak.